Eh, dito ka. Kasama ako. Good morning.
Good morning.
Hello, guys. Go step. Oh, wait, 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 wait. Go. There. Wait for Papa. Hey, then you stay there, ah. Wait.
It's like climbing. Wall climbing.
Paano kayo nakapunta dyan? Pwede na ako makaakyat. Follow the camera! Follow the camera! Ha?
Tinamad na nga ako mag-type kaya ito na nga, i-voice over ko na nga itong part na to. At ito ang next na pinuntahan namin ay tinatawag nga na Cathedral Trail. At dito nga makikita nga natin dito is mga old at mga malalaking puno. At kung mahilig nga kayo sa mga ganitong nature ay panigurado magugustuhan nyo nga ito. At pagpasok nyo nga dito, iba nga ang pakiramdam dahil nga parang pumasok kayo sa ibang mundo. Lalo na nga kung bihira tayong makakita ng mga ganitong lugar ay talaga naman nga nakakapanibago.
Ha?
Katulad nga nung sabi ko, pagka nga ganito yung lugar ay para kang pumasok sa Encantadia. Naglakad-lakad nga lang din kami dito at buti nga ay maganda nga ang panahon at hindi masyadong mainit. Sakto lang yung panahon, hindi masyadong mainit at hindi rin naman malamig. Kita nyo naman yung paligid guys, eh, sobrang ganda naman talaga at ang tataas nga ng mga puno.
Where are we going?
Yeah.
Where are we gonna go? Yeah, we go.
Malaki, no? Ito. Grabe ko malaki.
Papa!
Huwag kang pasangkalan. Malaki.
That's a big tree over there.
Like the trees I think I want to take picture.
Saan? Yung doon sa kanila? Mamaya.
Check it.
At kita nyo nga sa sobrang lalaki ng mga puno, eh sabi ko nga eh, pwede nang kumuha ng pangsangkalan. At syempre bago nga kami umalis dito, eh, nagpicture-picture na muna kami.
Ito, malayo.
Malayo ba? Ang laki rin?
Ito yun. Ayun.
Oh my God.
Hey, where's Papa? Hey, where's Papa?
There. Na dito naaano ang aking calories. <laughs> Oops. Go. Jump. Jump. Aray ko.
At ito naman nga yung aming next na pinuntahan. At ang pangalan nga ng place na to is Little Qualicum River.
There!
Pero dahil nga marami kaming batang kasama, hindi na nga rin namin napuntahan yung talagang pinaka-river niya.
Parang ganito yung pinuntahan natin dati daw, no? Yung, oo.
Dahil pagka pinuntahan nga namin yun, ay medyo malayo nga at medyo nakakapagod ang lakarin. Kaya nga dito na nga lang din kami sa taas at hindi na nga kami bumaba at kita na nga rin naman dito yung river. Hanggang dito na nga lang din kami sa tulay na to at nag-picture-picture na nga lang din at bumalik na nga rin din kami agad.
Ah, go. Ano? Lakad pa tayo?
Alam nyo ba guys, itong mga pinupuntahan nga namin na to is chinek muna namin nga dito yun sa may Black App kung ano nga yung mga magandang puntahan dito sa British Columbia.
Oh, we're done here. We're done? Ha?
At syempre, dinouble check din namin kung yung mga spot na to is along the way lang din dun sa pupuntahan talaga namin. At syempre, isa pa nga rin sa maganda sa mga pinuntahan naming spot ay mga libre nga ito sa public.
Ah, go.
Kaya naman nga nag-enjoy na nga rin kami, nakakolek kami ng mga memories at syempre nakatipid pa nga.